Hello po! Okay, eto na. So, ito po ay awareness. Okay? So, wala po kaming GCash po hanggang October. And then, kung pwede po, wag niyo pong entertainin yung mga nag-PPM sa inyo na kapangalan ko. Lalong na wala naman ikaw minamine. Okay? Pag kayo po ay pinipm po ng kapangalan ko at video ko man yan or nagre-reply sa inyo sa mga comments or nagmi-message sa inyo, hingan nyo po ng mga items na inyong minamine. Okay? Yan. Again po, wag po tayong tanga at bobo, please lang. Wala po kaming GCash. Okay, kung meron man kaming GCash, G Flor Limi Cabalo lang po. At BPI, G Flor Limi Cabalo lang. At J. Ann Monleon po, Metrobank. Again po, hindi kami nagmi-message sa inyo or meron pong nagmi-message sa inyo, hindi ako yan. Please. Please, wag niyo entertainin. Ha? Maawa kayo sa pera ninyo, mga madam and sir. Kung pwede po, i-block nyo agad. Pagka-view profile ninyo na maliit ang followers, i-block nyo po agad. Pag hindi po GCash namin. Okay?